Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay talagang kinilig ang mga viewers dahil new adventure ang vlog na ito para sa Kalingap Edu and Veancy Love Team. Napadalaw nga si Kalingap Edu sa bahay nila Veancy upang ipaalam siya dahil may pupuntahan nga sila noong araw na yon. Hindi niya pa sinabi kung saan ito, ngunit pinaalam niya sa kanyang papa na may pupuntahan muna sila ng saglit at ihahatid niya din daw si Veancy pauwi. Pagkakita nga ni Veancy kay Kalingap Edu ay agad-agad siyang nagtanong kung okay lang ba ito dahil nga kakagaling lang ni Kalingap Edu sa sakit. Kaya naman concern na concern ang dalaga sa binata. At dahil nga ilang araw silang hindi nagkita, namiss din nila ang isa't isa.
Nagkasakit po baga kayo?
Nagkasakit.
Ayos na po yung ano, pakiramdam niyo?
Hmm. Sama pa nga eh.
Tingin daw po.
Wala kasi, ang tagal gumaling at wala nag-aalaga.
Sabi ko po kasi magpahinga po kayo.
Magpahinga. Kahit anong pahinga, wala eh. Walang nagki-care.
Hmm.
Pero, ewan ko ba. Pag nakikita kita, nagiging okay.
<laughs> Hindi na naman.
Nagiging okay ako. Ikaw? Okay ka lang?
Opo.
Kumusta?
<clears throat>
Sabi nga ni Kalingap Edu na napakahirap nga daw talaga nung nagkasakit siya. Feeling niya daw talaga ay walang nag-care para sa kanya. Ngunit ngayon nakita niya na si Ate Veancy ay parang nawala lahat ng kanyang mga pag-aalala at sakit. Bigla ata siyang sumigla noong makita si Ate Veancy. Bigla ata siyang naging okay. Sandali pa nga nagbiruan si Kalingap Edu at si Veancy. Maya-maya ay pumunta na si Kalingap Edu sa papa ni Veancy upang magpaalam kung pwede bang mailabas sa isang date si Veancy para sa araw na iyon. Kinilig talaga ang mga viewers dahil talagang pumunta pa at nag-effort si Kalingap Edu na ipaalam si Veancy para lang makasama ito noong araw na iyon. Kita nga na parang kinabahan ng slight si Kalingap Edu, ngunit go na go pa rin.
Tibok ng puso.
Kung i-ano muna si Veancy, ilabas, mapaalam sana. Kung pwede lang po. Ay, pwede naman po. Sige, salamat po. Mabilis lang naman po. Maano ka lang kami, mamasyal lang po. <laughs>
Okay na po 'to.
Okay na.
<laughs> Mainit po ay.
<laughs> Sabagay. Kahit ano naman, okay. Tara. Kaya lang.
Hypnotized. I'm looking at you and I feel the tension. You know. Intertwined. I'm looking at you and I feel the tension. You know this.
Pagkarating nga nila sa venue ay talagang nagulat si Veancy dahil hindi naman daw siya prepared na ganun pala ang date nila noong araw na yon. Dahil nga ito ay hindi pangkaraniwang date na kung saan ay kakain lang sila. Dito ay nagkaroon sila ng isang couple photoshoot. First time nga lang daw ito ni Veancy kaya naman talagang kabang-kaba siya sa mga mangyayari at hindi nga daw siya prepared. Sana naman daw ay sinabihan siya ni Kalingap Edu para makapag-prepare man lang kahit konti. Ngunit bawi naman ni Kalingap Edu na okay lang yon dahil kahit anong gawin sa kanya, kahit anong mangyari, ay maganda talaga si Veancy at walang makapagpabago doon. Maya-maya pa kahit na hindi sanay ay talagang sumabak na sila sa kanilang photoshoot at kilig na kilig ang mga viewers dahil sa kanilang napakalakas na chemistry.
44 lang.
Ay, grabe. Laki mo, Momoy.
Corner to forehead daw. Okay, corner to forehead, down sa taas.
No po.
Ano na?
At the moment.
Hindi niyo po. <laughs>
Seryoso lang po, seryoso lang. Yan. Sige lang. Sige kayo konti, okay lang. Wait na siya isa pa. Okay lang yun, ma'am, nakagano ka. Sandal ka konti. Konti lang, konti lang. Okay, good. Ready? 1, 2. Okay lang, nakahawa ka sa balikat niya. Yan. Oh, sige. Sandal. Isa pa. 1, 2. Kuya, tingin ka sa kanya. Kunyari, sisilip mo siya. Ma'am, gano'n ka ulit. 1, 2.
Ikot ka dito, harap ka dito. Tapos ikaw, ma'am, dito ka. Paano? Para yung shadow
Grabe naman sa level up ang kanilang date ngayon dahil talagang ang dami nilang mga sweet poses na magkasama. Kaya naman talagang kinilig ang mga viewers dahil sa kanilang mga ginagawa. Sabi nga ni Kalingap Edu na first time daw niya na makaharap si Veancy ng ganoon kalapit, kaya kahit na hindi siya masyadong kinakabahan palagi ay talagang kinabahan siya kanina noong nag-photoshoot na sila. Ngunit dahil talagang parang may feelings na sila sa isa't isa ay parang na-enjoy naman nila ang mga photoshoot at ang mga fun na poses na kanilang mga ginagawa. Pinuri nga ni Kalingap Edu na napakaganda raw talaga ni Veancy kaya maswerte siya.
kamay sa dibdib. Ito nasa harap. Yan, sa dibdib. Sa dibdib niya. Tapos ikaw, sir, hawak ka ulit sa bewang. Sa bewang niya. Yan. Okay. Kunyari, ano ma'am, lapit ka ng konti. Parang aamuin mo yung ilong niya. Yan. Okay. Parang aamuin mo kunyari yung side. Yung side. Yung side. Side lang. Tapos sige konti dito. Hindi madikit ha. Parang aamuin lang. Okay. Good na yan. Medyo sige na. Okay na.
Yun lang po.
Ganda ba?
Medyo nahiya po ako sa inyo.
Binitin ka ba?
Nahiya po ako sa inyo. Ano, sinisipon po ako.
Nahiya ka sa akin? Hmm. Kala ko ginulangan ka. <laughs> Hanggang dun lang muna. Bawal yun. <laughs> Pero grabe ah, nakakaano ba? Ibang klase yung...
Talaga namang ibang klase nga talaga ang experience na yon para sa dalawa dahil kung sa natural na vlog ay talagang lagi silang magkalayo dahil nga nahihiya pa si Veancy sa kanya, ay doon wala talaga silang choice kundi magharap na dalawa. Kaya naman kinilig din talaga ang mga viewers sa kanilang mga kilig moments. Grabe talaga at parang silang sila na kung mag-post silang dalawa. Parang may label na. Pagkatapos nga ng kanilang photoshoot ay napansin nila na gabi na. Kaya naman sabi ni Kalingap Edu ay ihahatid na daw nila si Veancy sa kanila dahil para naman safe siyang makauwi. Kaya kahit pagod at gabi na ay hinatid nila si Veancy.
Magkano ba ito? 1, 2, 3, 4, 5. Ito, 5,000. Galing kay Tita Emmy. Pang ano mo daw, pocket money para sa...
May pang ano na sa Palawan, grabe.
Oh, tanggapin mo.
Wow, grabe.
Para sa'yo.
Nakalimutan ko kanina. <laughs> Nakalimutan ko po. Salamat po. Sorry po.
So gusto ko lang sabihin sa iyo, Veancy, itong pinabibigay ni Tita Ping Pro. May sasabihin lang po kami, Nay. Oo, para alam niyo rin po, Nay. Tita Ping Provido, di ba? Yung nagdagdag nung... Ay, nagbigay ulit po si Tita Ping Provido ng 100,000 po. Grabe. No po. Pandagdag daw sa pabahay. At ang sabi pa niya sa akin, baka ito yung bahay nila, Veancy. <laughs> Opo, grabe si Tita Ping. Sobrang bait talaga, Tita Ping Provido. Thank you so much po, ano. Kasi grabe ang pagmamahal niyo kay Veancy. Sobrang
Grabe talaga at umulan na naman ng mga iba't ibang blessings galing sa iba't ibang tao at sponsors ang bahay nila Veancy. Kaya naman tuwang-tuwa ito at ang mama ni Veancy. Dagdag pa ang balita na sinabi ni Kalingap Rab na marami na naman nagdagdag ng talagang napakalaking halaga para naman sa bahay nila Veancy. Meron pa nga nagdagdag ng 150,000 at may mga tig 50,000 para lamang mabuo ang bahay nila Veancy. At hindi lamang yon dahil hindi lang ito first floor, kundi gusto ng mga sponsors na magkaroon ng second floor ang bahay nila Veancy dahil napakabait naman talaga ni Veancy at deserve niya ang mga ito. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.